Hello, magandang umaga mga katropang maglalado. Ngayon ang pang twenty-one days nitong mga second batch ng itlog na isinalang ko. Yung isinalang ko noong February nine. So kung mapapansin niyo, ayan oh, nagpapawis. Gawa ng maraming mga sisiw ang nagpipisa na. So ang humidity niya mga katropa ay eighty. Ayan. So pag daw nagpapawis ang loob ng incubator, ibig sabihin daw nun ay pagod na. Kaya pinapawisan at dapat ay pahingahan. Ayan, senyalis daw yan. Yan ay sabi ni ni Sir Francis Octa Rodavia ni Papsi T V. Ayan. So tingnan natin mga katropa yung loob ng ating hatcher. So kung makikita ninyo mga katropa, wala nang water pan. Nagising ako kaninang madaling araw ay halos ninety percent ang humidity, kaya tinanggal ko yung water pan. Ayan, partida yan, wala pang water pan pero nagpapawis pa din. So ang gagawin natin ngayon mga katropa ay titingnan natin kung may mga uh, hindi pa nag-ano, yung mga wala pang crack. Ito may crack na, meron. Oh, kontento ito oh. So ang napapansin ko mga katropa dito sa mga papisa natin ngayon, oh, halos lahat ay itim. Magkakaibang lahi ito, magkakaibang may-ari, pero mga itim lahat. Wala pang crack ito. Itong isa wala din. Hmm, ito mga katropa, tingnan natin. Hmm. Ito nagka-crack na. Ay, mamamatay yata. Oh. Ay, patay na ang similya. Ay, patay na ang embryo. Hmm. Ang gumagalaw. Hmm. Hmm. Ito naman.
May dalawa pa. Tatlo.
Pong maliit.
Tatlo pa ang di na crack.
Mangga ito, mama.
Parang mababa ang hatching rate ngayon mga katropa. Ito daw sa isa.
May patatin na.
Hmm, wala pa dito. Puro mga ano. Wala pang na-crack. Walang nagpisa. Oh, meron crack. Isa. Puro mga dead embryo yata to ah. So ayan mga katropa. Parang marami ang dead embryo. Pero sana ay mag-crack pa mamaya. Baka naapektuhan nung ano, pataasin natin yung humidity nung day one to eighteen pa lang sila dito sa hatcher. Sinabay natin yung nagpipisa. Pinataas yung humidity, na apektuhan yata. Hmm. Yan yung bago nating technique mga katropa, para hindi sila maglahok-lahok. Yan.
Tiknikan.
Hmm.
Tiknikan.
Nasa loob ng basket ang ating mga sisiw para hindi sila mag lahok-lahok. Hmm, galing, oh, kontento. Oh. Yung isa nagtutuka. Hmm. Hmm. Kahit pa ilang may-ari ang sabay-sabay na magpasalang, pwede. Dati kasi mga katropa, ang ginagawa ko, meron ditong karton. Yung mga harang-harang dyan, ginagawa ko ng mga division. Halimbawa, apat ang may-ari. Nagawa ko dito ng mga division na karton. Oh. Ang nagiging problema ko, pag mga malilikot yung mga sisiw at malalakas na, na gagalaw yung mga karton, nalusot do sa mga division. Kaya minsan ay naghahalo-halo. Ay magagalit ang ano, nagpasalang. Masisira ang bloodline pag naiba ang ano, pag nahaluan. Nahaluan ng ibang breed. So yan mga katropa, aabangan natin ito hanggang bukas pa. Sana ay marami pang mag, ano, marami pang magpisa. Ayun lang ang update mga katropa dito sa ating nagpipisa na second batch ngayong twenty twenty-five. Yun lang mga katropa. Happy farming. Happy Sunday.